Maligayang pagbabalik sa Pinoy Hugot T V, kung saan sumisid tayo nang malalim sa mga fandom, damdamin, at mga kwentong nagpapanatili sa atin na hook. Ang episode ngayon? Isang bagyo ng nostalgia, pag-ibig, at dalamhati, pumasok na si Donny Pangilinan sa Bahay ni Kuya at nanginginig ang DonKiss fandom. Sa pagtungtong ni Donny Pangilinan sa iconic na Bahay ni Kuya, isang alon na emosyon ang bumalot sa internet. Para sa marami, hindi lang ito isang celebrity move, ito ay isang trip down memory lane. Ang DonKiss fandom, na minsang naging heartbeat ng Filipino loveteam culture, ay nabuhay muli, ngunit hindi walang conflict. Ang ilang mga tagahanga ay nawala sa isang pag-ikot ng nostalgia, ang kanilang mga puso ay nakaangkla pa rin sa isang kwento ng pag-ibig na minsan ay nagdulot sa kanila ng kagalakan. Hinihimok ng iba ang fandom na magpatuloy, iginagalang ang kasalukuyang relasyon ni Donny sa kanyang rumored partner na tinatawag na Tinker Bell. Para sa mga taga-suporta ng DonKiss, ang kanilang chemistry ay dating magical. Ang kanilang paglalakbay, isang fairy tale. Ngunit ang katotohanan? Natapos ito. Gayunpaman, tulad ng anumang makapangyarihang kwento, tumangging kumupas. Napunit ang fandom sa pagitan ng pag-asa at paggaling, sa pagitan ng paghawak at pagbitaw. Ang ilang mga tagahanga ay nananatiling matatag sa paniniwalang ang lumang apoy ay maaaring muling magliyab. Ang iba ay naninindigan sa paniniwala ng pag-ibig, tulad ng buhay, ay dapat umunlad. Ngunit sa kabila ng mga digmaan sa pagpapadala ay namamalagi ang isang mas malalim na tanong, bakit tayo nanghahawakan ng mahigpit sa mga kwento ng nakaraan? Baka hindi na ito tungkol kina Donny at Kisses. Marahil ito ay tungkol sa atin, nangungulila sa panahong ang pag-ibig ay nadama na dalisay, simple, at napakagandang possible. Ano sa tingin mo? Totoo bang sarado ang DonKiss chapter o may mga hindi pa nakasulat na pahina? Ipaalam sa amin sa mga komento at huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe pa sa higit pang mga kwento na nagbibigay buhay sa mga fandom.